Happy Kabakahan Festival, Mayor Celsa Braga Rivera, ma'am.
Yes po, happy seventy-fourth founding anniversary sa lahat ng mga taga rito sa bayan ng Padre Garcia.
Apo. Ma'am, sa kabila ng kayo ay pagod at uh, kayo ay uh, nagsikap pa rin na makarating dito sa inyong uh, ano po, sa inyong uh, uh, Kabakahan Festival. So, marami nagsasabi uh, na ang isang bonggang Kabakahan Festival ay naging simple lang ngayon, uh, Mayor. Ano po ang uh, dahilan bakit uh, ginawang simple ng isang Mayor Celsa Braga Rivera ang Kabakahan ngayon?
Yes po. Uh, ngayon pong twenty twenty-three, ay ginawa po namin simple kasi pinaghahandaan po namin ang darating na seventy-fifth founding anniversary next year, twenty twenty-four.
Ayun.
So, yun po ang medyo magiging bongga.
Bongga.
Uh-huh, kasi syempre seventy-fifth, ano ho, alam naman natin yan, ano po.
<laughs> Opo. At saka kilala kayo, ma'am, pagdating sa pag-organize ng masaya at uh, malaking festival. So, yun nga po ang nakit naisip nila, mukhang may pinaghandaan kayo.
Uh-huh. Ah, yes po, ayan po.
Opo. Yan. At bukod doon na, Mayor, uh, sa ngayon, sinimulan niyo po sa anong simpleng, uh, ano, simpleng okasyon ngayong umaga itong ating Kabakahan Festival seventy-four.
Yes po, ang una po, nagmisa muna, may mass po tayo, seven A M and then nag-wreath laying po, naghandog po ng bulaklak sa ating uh, mga, ka, sa ating uh, kay Padre Vicente Garcia, sa ating kay Father Pacini, at saka kay sa ating uh, uh, mayor, that, uh, unang mayor natin, Garciano uh, Recto.
Opo.
Ayun. And then after po ay nag-parade. Yun, so parade na. Then mamaya pong three P M ay yun naman pong street dancing.
Ayun. Hmm. Ayun.
Ayun. And then mamayang gabi ay di may ano naman yung contest naman tayo.
Singi.
Ano po?
Ayun, meron hanggang siksik din pala, Mayor, no?
Mm, marami din po.
Oh, marami din activity, ano po. Ang nawala lang ay yung, yung mga lechong baka na nakikita yon, no?
Uh, two days. Yes po, next year po iyon.
Next year.
At saka po yung mga mutya.
Ayun.
Ayan.
Opo, opo.
Mm-hmm.
Mayor, uh, bukod doon, maiba ako, ano, kasi ang inyong munisipyo ay pang city na, ano po, at napakaganda. Hindi naman sa marami, marami na kami narating. So, isa ang inyo sa pinaka, oo, the best.
Mm-hmm. Yes po.
Para ako nasa Makati. Ano ba ang pakiramdam ng isang Mayor Braga, Celsa Braga Rivera, sa isang uh, mayor na nagkaroon ng isang ganitong napagandang munisipyo, ma'am?
Uh-huh. Eh, syempre po, ako'y tuwang-tuwa at nakita naman natin talaga. Ito po'y pinaghirapan namin. Ano ho, ito po'y hindi madali natin uh, nagawa. Hindi natin nakuha, inabot ng pandemic. Pero ngayon, kitang-kita natin, maraming humahanga, marami ang talagang uh, gusto makarating dito.
Mm.
Kasi nga po, ay sabi nila, sinasabi nila parang hotel daw.
Mm.
Kasi syempre, bakit hindi natin gagandahan kung kaya naman natin, ano ho?
So ito naman po, in-outsource namin ang pondo nito sa national government. So ayusin na natin, gandahan na natin, ano ho, para naman maging komportable ang mga kababayan natin dito sa bayan ng Padre Garcia.
Mm. Tama ka, Mayor. Daig pa ang hotel. Daig pa. <laughs>
<laughs>
So yeah, so uh, Mayor, uh, kita-kita na po natin ang uh, pag-unlad ng inyong bayan. So ano pa po ba ang uh, pinapangarap nyo para po sa inyong uh, bayan bilang isang uh, mayor po?
Ayan. Ay, syempre po, next year po bubuksan na yung ating uh, college, yung Padre Garcia Polytechnic College.
Mm-hmm.
So ito po ay ano na, uh, twenty twenty-four, uh, yan, bukas na po yan. So ito po ay libre po, wala pong tuition ito.
Mm-hmm.
At syempre, ang priority po nito ay taga-bayan ng Padre Garcia.
Sarap mag-aral dito, ma'am, sa inyo.
Ay, yes po. May, may, meron pa po kami mga educational assistance na pinamamahagi sa aming mga, sa mga mag-aaral dito sa mga college.
Yun, napakaswerte pala talaga, talaga ng mga kababayan natin sa
Basta ginagawa po namin
Opo.
Garcia.
ang lahat ng aming makakaya. Ano po,
Ayan, talaga namang uh,
Oo.
tulong-tulong po kami si Vice, Sangguniang Bayan, si Kong Mike, kami po ay tulong-tulong para maging madali ang buhay ng bawat mamamayang Garciano.
Opo. Mayor, ah, bukod doon sa kayo ay isang bayang uh, Garciano disiplinado, kita naman sa kalsada, ano po?
Mm-hmm.
Ano ba daw ang sikreto ng mag-anak na Rivera? Bakit ah, mabilis kayong umasenso at saka magaling ho kayong mag-imbita ng mga negosyanteng malalaking tao at mapaganda itong bayan niyo po?
Mm-hmm. Yes.
Ano pong, ano pong sikreto niyo raw?
Ay, syempre kami naman po ay mga simpleng tao din lamang, ano ho, at alam naman namin na syempre ang pangarap po namin, umunlad ang bayan, umunlad ang aming mga kababayan. Syempre, bilang punong bayan at bilang ina ng bayan, yun po ang pangarap ko sa aking mga kababayan. Uh, makapag-invite uh, ng mga investor para magkaroon din ng trabaho ang mga taga rito sa bayan ng Padre Garcia.
Mm.
Halos tapos na po ang malalaking proyekto dito sa aming bayan. Yung pong ating college, ang ating public market, yung ating uh, hospital, yan po ay ongoing ang construction, dialysis center.
Opo. Mm-hmm.
So, ito pong ating municipal hall building. Next year po ay sisimulan na rin po yung Sangguniang Bayan na building.
Building.
Nakapanghingi po si Vice Mico kay, uh, sa isang senador na kaibigan, eighty million po iyon.
Wow.
Tapos ay meron din pong nahingi na one hundred twenty million, additional naman po sa college building po ulit iyon. So, ayun po ang ginagawa namin. Basta kami po tulong-tulong, si Kong Mike, si Vice Mico. Si Vice Mico po talagang napakarami ng, ibig sabihin parang nahihingi ng tulong namin sa national government.
Napakasipag din.
Ano mo, kami po tulong-tulong. So, at, at least, eh, ha?
Nagmana raw naman sa inyo. Nagmana daw sa inyo. <laughs>
<laughs> Eh, syempre, ano po, nakikita sa amin, natural lamang na ayusin natin.
Oo.
Kasi yun naman po talaga ang pangarap namin. Ako naman po, ay kami naman po ay halos ang aking mga anak po ay tapos na. Yung aking pong bunso ay kaga, Katatapos lang, nakapasa naman sa board bilang civil engineering.
Ah, sa board, yes.
Congratulations pala, Mayor.
So, aha.
Congratulations, Mayor, ha. Oh, binati namin siya, yung anak niyo.
May engineer na sila.
May engineer na.
May engineer na po kami.
Wow.
So, twenty-three years old po yung ano.
Ah.
Kaya masayang masaya ko.
Ayun.
Kumbaga, halos lahat ay okay na sa amin. So, ang gagawin na lang namin, tumulong sa aming mga kababayan, mapaunlad pa ang bayan ng Padre Garcia, maraming matulungan. Yun lang po, masaya na po kami doon.